Grabe, wala na talaga akong madukot sa wa- ay, meron naman, kulang lang. So, yung hindi ko pinapansing barya nung nakaraan, ngayon kukunin ko siya kasi kailangan ko. <laughs> Kunin natin yung nakasiksik na barya doon sa C R. Ayun, doon may nakasiksik doon na ano, ten pesos. Paano kaya to? Grabe, nakuha ko siya. <laughs> Hindi ko to pina-, hindi ko siya pinapansin nung nakaraan eh. Nakita ko lang siya. Sabi ko, eh, may ten pesos. Tapos di ko pinapansin. Ngayon, hugasan ko na ng mga yun. Makakabili ng pansit canton. Ayan na, ito na yung ten pesos ko. Ang tagal ng J N T. Anong oras na? Yun o, yung dalawang to. J N T yan eh. Sasabay na sana ako bumili sa tindahan kasi labas din yan. So, ayun. Ito na yung money ko sa wallet. Makakabili na ako ng pansit canton. <laughs> Baka sabihin niyo wala akong pera. Meron naman. Ayaw lang gumana ng GCash. Nandun kasi yung... Yun, nag-drop off ako nung vlog ko kahapon. Yung si Luffy tsaka si Chopper. Dinrop off ko kanina. Tapos bibili din sana ako kasi sakto nasa palengke na yun. Bibili din sana ako ng, ng gulay tsaka ng manok. Kaso ayaw gumana ng GCash ko. Kaya nagugutom na ako. Wala ko pera. Ito na lang, naghanap ako ng mga kalat-kalat na pera. Baka mamaya pag gumana yung GCash. Yun lang.